Hello guys, magandang tanghali sa inyo lahat, no? And today, andito po tayo ngayon sa kung saan po namin binili ni Mrs. yung aking motor, no? So ngayon ay magpapaservice po ako ng 1,000 km. So ngayon ay ano po yung aking motor? Nakatambay pa doon kasi meron pa pong queue, no? So meron pa pong tatlong motor na naghihintay. At ngayon ay titignan natin kung magkano nga ba yung gagastusin natin sa 1,000 km service. At saka dami nilang motor dito guys. So grabe, nakakabighani, no? Pakita ko lang sa inyo ang kanilang mga motor dito guys. So ito naman yung Nmax 300 or 350. I'm not really sure guys. Yan. Yan, Nmax. Nice. Ganda ng color, oh. So ito naman yung Forza. Yan, ito yung sana yung mabibili ko eh. Kaso nagkaroon sila ng gray. Kaya yun na lang yung ano ko, kinuha ko. Tapos ito naman yung GPX. I think 150 this one. Yan, 150. Ito naman, oh. Gaganda ng mga motor, oh. Wow. Tapos dito naman is meron silang Honda Click. Ayan, tapos hindi ko Honda rin to eh. Ano ba to? New model to eh. Ano ba to? Giorno. Wow, nice. Giorno, no? Tapos ito naman yung Aerox. Ganda ng mga Aerox guys. So, new colors. At Nmax. Tsaka PCX, no? Ngayon, tingnan natin yung mga colors sila. Wow, look at that color. Ito naman yung sa Aerox. Nice colors, guys. Yan. Ito yung aking motor. Ito naman yung Honda Wave 125 at saka 110cc. Yan. Tapos pumunta tayo sa taas. Yan. So, ito naman yung mga Vespa. Vespa 150, I think. 150 and 125cc. Wow, nice color. Wow, look at this. Wow. Yan, mga Vespa po yan, no?
Nice. Wow. Nice scooter. X-Max. At ito naman yung Yamaha Filano. And of course, Vespa again. And Vespa again. Wow, nice colors. And this is one of my, I like. Look at that. Wow. Look at that. So ngayon guys, pag-uusapan po natin dito ngayon, pwede ba bumili ang foreigner o pwede ba siya mag-own ng motorcycle dito sa Thailand? Of course guys, yes, pwede po, no? So meron pong two choices yan. Kung bibili niyo po ng cash or installment. So una muna, sa installment muna tayo, no? So yung unang-una pong kailangan dyan is kailangan dapat po kayo, meron pa kayong residence certificate from immigration. Tapos pangalawa, syempre yung passport nyo po, no? Tapos pangatlo is yung po yung source of income nyo, kung meron po ba kayong working permit dito sa Thailand. At pang-apat is yung po yung bank statement, no? So titingnan po nila yung bank statement kung yung the past 6 months ata, ano? Tapos panglima is yung po yung down payment nyo. Pero usually guys, dito sa Thailand is from 125 to 150 cc ay wala na po siyang down payment. Free down payment na po siya, no? Tapos yung 150 onwards na cc, doon na magkakaroon ng down payment. Depende po kung anong sa price po ng motor, no? Tapos kung bibili niyo po ng cash, siyempre kailangan nyo pa rin po ng residence certificate from immigration. I'm not really sure kung magkano ngayon. Tingin ko 300 baht up yata yung presyo, no? Tapos siyempre kailangan po ng passport nyo. Kasi hindi, bibili nyo lang po siya ng cash, so hindi na po kailangan ng itchy-britchy pang requirements, no? So yun na po yung kailangan yung passport nyo at saka yung residence certificate dito sa Thailand. Tingin-tingin muna tayo ng mga motor dito guys habang naghihintay sa ating motor, no? Honda CBR 150R. Nice. Looks amazing.
So, ngayon guys, okay na yung ating motor, no? Hinihintay ko lang yung receipt, no? Nag-ano pa siya, nagka-calculate pa yung cashier, no? Yan. Pati nga din yung mekaniko, sabi niya sa akin, kamusta naman daw yung shock dito sa likod, no? Kasi kung napanood niyo na po yung vlog ko guys, yung nag-review ako dito sa aking motor, yung shock po yung isa sa pinaka hindi ko gusto dito sa Forza, no? Tapos napatanong siya kanina, kamusta naman yung shock? Sabi ko, ang tigas. Sabi niya, oo, halos talaga lahat ng bumibili ng Forza, after nila bumili or after nila ma-reach yung 1,000 km, ay nagpapalit sila kagad ng shock, no? Yung iba nga daw, pagkabili daw, palit daw kagad ng shock eh.
Sana all.
So, ito na po yung ating total amount of nabayaran sa ating 1,000 km service guys. So, lahat po ay binayaran po natin is 1,500 baht, no? So, nag-change oil po tayo at saka ano ba tong iba rito, hindi ko na alam kung ano dyan. Pero, so yan po yung lahat ng ating nabayaran, no? So, 1,500 baht. So, ayun na po guys, at yung ating nabayaran po sa ating 1,000 km service is 1,500 baht po, no? So, sa susunod po nating punta dito is sa 6,000 km na po tayo, no? Ayan, so abangan nyo po yung 6,000 km, magkano po yung mababayaran natin, ano ba yung papalitan. So, stay tuned palagi. At kung meron man kayong mga content suggestion about my Forza 350, comment na po kayo sa baba at gagawan po natin ng content niya. So, stay tuned guys. Bye-bye.